Isang magandang araw po muli at welcome sa aking channel. Shoutout nga pala sa mga bago nating subscribers. Maraming salamat po sa tumatangkilik ng aking videos. Sana po ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Simulan na natin. December 24 yun at lahat ng tao na nagtatrabaho sa paggawaan ng damit ay masayang nagpa-party sa isang compound sa Pasay. Lahat kami, ng time na yon happy-happy lang. Inom dyan, inom dito. Kinaumagahan, December 25, nagising ako sa mga kapitbahay naming nagchichismisan. Isinugod daw si ate, pangalanan na lang natin siyang Abby, sa isa sa pampublikong ospital sa kadahilan ng naninikip ang dibdib nito. Doon na lang nalaman na may bukol na pala siyang tumutubo sa likod ng puso nito at kailangan ng operahan na agad dahil baka ikamatay niya daw yun. Agad-agad siyang inoperahan sa mismong araw na yon, December 25. Kinagabihan, umuwi ang asawa ni Ate Abby, malungkot at umiiyak. Wala na raw si Ate Abby, di niya kinaya ang operasyon at namatay. Ilang araw ang lumipas at nailibing na si Ate Abby. Naiwan ng kanyang asawa ang ilang gamit nila sa isang kwartong inokupa nila. Kaya binalikan niya ito at nagpasama sa katrabaho upang kunin ang naiwang gamit. Pero laking gulat nang may dalawang itim na pusang nakatitig sa kanila nang buksan nila ang pinto. Ang sabi ng kapitbahay nila, simula daw nang namatay si Ate Abby, di na daw umalis ang mga pusang iyon. Nagmamadaling kinuha ng asawa ni Ate Abby ang naiwang gamit at umuwi ng probinsya. Magbabagong taon na, nagdatingan ang mga bisita namin, nagiinuman at nagkakasiyahan. Lumabas ang tiyuhin ko para umihi nang biglang nagtatatakbo siya pabalik sa amin at hingal na hingal. Tinanong siya ng aking tito kung bakit, anong nangyari. Ang sagot niya, habang umiihi ako, napalingon ako sa may hagdan. May nakita akong babaeng nakaputi, naglalakad pababa. Pero nang tiningnan ko kung sino, nagulat ako kasi wala siyang ulo. Tapos biglang bumilis ang lakad ng babae at agad umakyat at pumasok sa isang kwarto. Nagulat at nagtayuan ang balahibo namin nang marinig ang kwentong yon. Tinanong namin siya kung saang kwarto pumasok ang itinutukoy niyang babae at agad namang itinuro ng tiyuhin ko ang pangalawang kwarto sa itaas, ang dating kwarto ni Ate Abby. Simula noon, takot na kami umakyat at sumilip sa kwartong yun. At tuwing may bisitang dumarating sa compound namin, lagi nilang sinasabi, nakita nila ang babaeng galing sa kwartong yun at naglalakad ngunit walang ulo. Haka-haka namin si Ate Abby nga siguro ang babaeng yun dahil hanggang ngayon, sa tuwing magpapasko ay nagpaparamdam siya. Hindi lang sa mga taong nakatira doon, pero sa mga bisitang dayo sa compound na yun.
Nangyari na minsan nakakain ako ng tao nang hindi ko nalalaman. Nung student pa ako, lasing kasi ako nun. Taong 1989, niyaya ako ng classmate ko mag-inuman sa isang birthday party ng kakilala niya. Tanghali labas namin, kaya diretso kami sa may birthday. Kumain muna kami at nagpalipas ng isang oras bago kami humalo sa inuman. Saglit lang, tinamaan na agad kami. Dahil hindi naman talaga kami manginginom, napagpasyahan na naming umuwi, kaya nagpaalam na kami sa may handa. Di ako makakauwi ng lasing sa bahay namin. Gulpi aabutin ko sa tatay ko. Kaya sabi ko sa classmate ko, doon na lang muna ako matutulog sa bahay nila. Mas okay kaysa maamoy ng erpat ko na nakainom ako, tiyak, lamog ako sa gulpi. Nakarating na kami sa lugar nila, na may madaanan kaming grupo na nagiinuman. Tinawag siya at binati, sabay abot ng tagay sa kanya ng kakilala niya. Ako naman, ang pinatagay at tinagay ko naman, medyo hilo na ako nun. Tanong ng classmate ko kung kaya ko pa. Para hindi ako mapahiya, sinabi ko na kaya ko pa. Umupo kami sa umpukan nang mag-abot sila ng pulutan. Madilim sa lugar ng inuman at gasera lang ang nakalagay sa gitna. Tinikman ko, masarap ang lasa. Sabi ko, tosino pala ang pulutan niyo. Masarap, manamis-namis at malambot. Inabot lang kami ng isang oras sa pagtagay at nagpaalam na kami dahil susuka na talaga ako sa lasing. Pagdating ng bahay ng classmate ko, nakatulog agad ako. Kinabukasan, di kami nakapasok sa school, kaya tanghali ako umuwi sa bahay namin sa Sucat. Doon, tulog uli ginawa ko. Nawili ako sa Taguig sa kakilala ng classmate ko. Tuwing Sabado ng hapon, doon ang tambay ko. Kursonada ko yung pulutan nilang tosino. Natigil lang ang pagtambay ko sa lugar na yon nang mapatay ang isa sa kainuman ko sa kasong hold up. 1991, nag-Saudi ako, tapos nag-aral. 1993, nakita ko sa Jeddah isa sa kainuman ko at nagkakwentuhan kami sa nakaraang barkadahan o tropahan. Naitanong ko yung ibang kainuman namin. Napatingin siya sa akin, sabay sabi, "Pre, may ipagtatapat ako. Pre, naaalala mo ba yung lagi nating pinupulutan? Tao yun." Nabigla ako. "Pre, seryoso ka?" "Oo pre, tao yun. Patay na yung taong nagbibigay at gumagawa ng tosinong tao sa atin, sa inuman." Miski ako hindi ko alam. Yun pala yung mga tricycle driver na nawala o yung iba natagpuang walang mga hita.
Nahuli siya at napatay nang may makakita sa pagkontrata ng tricycle driver at may nakakita ng katayin mismo sa loob ng tricycle ang tao. Napatay siya pati yung kasama niya. Di ako makapaniwala. Isinama niya ako sa barracks nila at ipinakita sa akin ang lumang dyaryo. Kinilabutan ako. Simula nun, hindi na ako namumulutan basta-basta sa inuman o handaan at hindi din ako namumulutan ng karne. Naaalala ko yung tosinong mula sa hita at pigi ng tao. Year 1993, isang buwan niyang tinago ang dyaryo nang mabili niya. Ipinakita niya sa mga kasama niya at nakita ko din. Naaalala ko lang itong experience na ito nang may mapuntahan akong bahay na may candy sa baso. Naniniwala ba kayo sa alay? Yung katulad ng food na inaalay or iniiwan lang kahit saang parte ng bahay? Ang alam ko, kadalasang ginagawa yun ng iba sa mga litrato ng mga yumaong mahal nila sa buhay. Kung araw ng kamatayan o mismo kaarawan ng namayapa. Pero dati, sa bahay namin ay iba. Nagre-rent kami dati ng bahay. Bungalow type siya. May isang kwarto. Nung bagong lipat kami, wala namang problema. Walang kakaiba. Pero habang tumatagal, parang may iba. Una, nag-umpisa sa mga bagay na bigla na lang mawawala. Pero alam mo na, kakalagay mo lang kung saan mo dapat ilagay. Katulad na lang ng suklay. Ipinatong ko ito sa isang tokador. Tumalikod lang ako para may kunin sa bag ko. Pero pagharap ko, wala na yung suklay. Maraming beses na ganun ang pangyayari, pero hindi na lang namin pinapansin. Pangalawa, di namin alam kung talagang natural na maglaro o magharot ang isang pusa. May alaga kaming pusa dati. Alam na namin yung mga kinikilos ng alaga namin kapag hinaharot siya. Nagtataka kami madalas na gano'n ang kinikilos ng pusa namin, kahit di naman namin siya nilalaro. Parang may naglalaro dun sa pusa na di namin nakikita. Ang huli ay di namin alam kung napaglaruan ng daddy ko. Natutulog si daddy sa kwarto. Nakadamit siya pero paggising niya, nakahubad na yung damit niya and short niya. At nakita niya yung short sa ibabaw ng cabinet. Wala siyang kasama sa bahay ng mga oras na yon at hindi niya talagang ugali matulog na walang shorts.
At ang pinaka nakakatakot naman, noong nanood kami ng TV sa salas, may narinig kami na nagdidribble ng bola sa kwarto. Pero wala namang tao sa kwarto nung sinilip namin. Kitang-kita pa namin na may tumatalbog na bola. Naisip namin na yung batang kasama namin sa bahay. Kaya everyday, lagi kaming may candy sa platito sa mesa at side table namin. Hindi dahil mahilig kami sa candy, kundi para ito sa mga bata na hindi namin nakikita. Ilang taon din kami dati sa bahay na yon. Nakasanayan na namin yung bata na yon hanggang bago kami lumipat ng bahay. Kung gusto niyo mag-share ng creepy stories nyo, mag-email lang sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.